Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating programa. Muli tayo nagbabalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng aral ng ating mga listeners. Bago muna ang lahat, mga bebe ko, please don't forget na mag-like, mag-share at syempre mag-subscribe sa ating channel. Please don't forget to click the notification bell para parati kayong updated sa ating newly uploaded story. Para sa mga gustong magpa-shoutout, please don't forget to comment kung sino ang inyong gustong ipa-shoutout at maaari nyo na pong iyong marinig sa dulo ng ating kwentong ibabahagi. Napahiyaw! Dahil sa laki ng kay Tito! Bakasyon. Kaya naman naisip ni Stella na pumasok muna ng kasambahay sa kanyang tita Lori. Abala ito lagi sa trabaho, kaya naman walang nag-aasikaso sa bahay at nagluluto sa asawa nitong si Rodel. Nang malaman na naghahanap ito ng isang kasambahay, hindi na nagpaligoy-ligoy pa si Stella. At doon ay namasukan. Ngunit sa pagtatrabaho ni Stella sa kanyang tita Lori, doon ay hindi mapipigilan ni Stella na hindi tanggihan si Rodel sa gusto nitong mangyari. Maagang nagising si Stella, kaya naman hindi pa siya bumangon. At dinama pa niya ang masarap na pagkakahiga sa higaan nitong banig na nasa sahig lamang. Walang pagmamadalit, hindi na niya kailangan maligo ng maaga dahil ngayong araw ay ito ang unang araw ng kanyang bakasyon sa eskwela. Gising na, Stella! Nauulinigan na sigaw ng kanyang ina mula sa labas. Tuyo ang ipot ng mga manok, hindi ka pa dyan bumabangon? Inis man, bumangon si Stella upang harapin ang sumisigaw na tao na nasa labas. Magulo man ang buhok, ay agad siyang tumulong sa pagkakamada ng mga kamoteng kinuha ng kanyang ina sa lupa ng kanyang Tito Pino, na siyang kanyang pinagtatrabahuhan nito. Isa-isang hinugasan ni Stella ang lahat ng kamote. Matapos iyon, ay idadala naman yon ng kanyang ina sa bayan upang ibenta. Nang makaalis ang kanyang ina, muli siyang pumasok sa loob upang iluto ang umagahan para sa kanyang kapatid na si Vin. Apat na taong gulang pa lamang ito at sa kanya naiiwan kapag umaalis ang kanyang ina. Nang matapos magluto si Stella, ay muli siyang pumasok sa loob ng kanyang silid. Sa totoo lamang, nais niyang makaipon ngayong bakasyon dahil tiyak at alam ni Stella na walang pera ang kanyang ina upang ipagpatuloy pa ang kanyang pag-aaral. Kaya naman ang ginawa niya o kinuha niya ang sirang screen ng kanyang cellphone sa higaan. Doon ay agad na nag-scroll si Stella at naghanap ng job hiring sa Facebook. Ngunit sa paghanap niyang iyon, Agad na napatigil si Stella nang makita ang isang post mula sa kanyang tita Lori. Naghahanap nga ito ng kasambahay at may sweldo na nine thousand. Sa takot na maunahan ay agad na nag-chat si Stella sa kanyang tita. At doon ay halos lumundag si Stella sa tuwa nang itanong niya sa kanyang tita na available pa nga ba ang paghahanap nito ng yaya. Nang sumapit ang gabi ay katulad ng laging ginagawa ni Stella. Nagluto na siya ng ulam at nagsaing. Matapos iyon, nag-init na rin siya ng panligo ng kanyang ina na tubig. Ang kapatid naman niyang maliit, napatulog na niya, nakakain na rin ng hapunan. Hindi pa muna kumain si Stella, dala ng hinihintay niya ang kanyang ina. Ilang minuto pa nga ang lumipas. Habang nakaupo sa, sta- sa sala at nag-F B, doon ay nauulinigan na ni Stella ang pagdating ng kanyang ina. Pagod man ay agad na kinuha ni Stella ang bag nito at isinabit iyon sa likod ng pinto. Kumain na ba ang kapatid mo, anak? Ang ina ni Stella na si Sita. Opo, Nay. Hindi na po muna ako kumain para sabay tayo. Wika ni Stella at kumuha ng plato at baso. Ganun ba? Ang ina ni Stella. Ang hina ng benta ngayon. Mukhang mapipilitan na talaga akong mangibang bayan para mas kumita. Huwag na po, Nay. Namasukan po ako kanila Tita Lori. Sa tita mo? Anong trabaho naman yun? Nakita ko po sa F B na naghahanap si tita ng kasambahay. Naisip kong pumasok muna roon. Tutal naman ay bakasyon. Paliwanag ni Stella. Sa bagay, batugan ng asawa noon at ang alam lamang ay tumambay. Abala rin kasi ang tita mo sa trabaho. Oo nga po, Nay. Nais nga po ni tita na magsimula na bukas. Ang bilis naman yata. E kailan daw ba ang day off mo at maaari kang swelduhan? Kinsenas katapusan daw po. Wika ni Stella. Tumango lamang ang ina ni Stella at ipinagpatuloy ang pagkain. Matapos ngang kumain ay nagpasya si Stella na siya lamang ang maghugas ng pinggan at maglinis sa buong paligid. Habang abala nga ay hindi naman mapigilan ni Stella na hindi matuwa dahil bukod sa malaki rin ng sweldo ay makakapag-ipon pa siya sa kanyang pag-aaral sa susunod na dalawang buwan. Sumapit ang bagong umaga para kay Stella. Naiwan ang kapatid niya sa kanyang isa pang tita at ang kanyang ina naman ay hinatid siya sa sakayan ng jeep. Naging tahimik at diretso lamang ang biyahe ni Stella hanggang sa ilang oras na ang lumipas at doon muling bumaba siya sa isang sakayan. Dito, ganda! Sigaw ng tsuper kay Stella.
Patungo po ba ito ng sentro? Tanong ni Stella nang makalapit. Oo, ganun na nga, ganda. Lalaking matanda. Sumakay muli si Stella sa motor at doon ilang minuto naman ang lumipas katulad ng sinabi ng matanda. Natanaw ni Stella ang pamilyar na bahay ng kanyang tita. Bumaba si Stella kung saan siya sumakay. Binigay niya ang bayad at nagtungo sa gate. At doon ay natanaw niya ang kanyang tita Lori. Stella, ang ganda at ang laki mo na ha? Natutuwang sambit ni Lori. Ngumiti naman si Stella. Salamat po, tita. Halika sa loob. Naghanda ko ng makakain mo bago ka umalis. Sumunod naman si Stella sa loob. Katulad nga ng inaasahan niya. Doon ay natanaw niya ang asawa nito. Nakaupo iyon sa sala't nanunood ng T V. At ito'y sumali sa hapag. Naging masaya ang kwentuhan nila ng kanyang tita. At isama pa ang masarap na pagkain na inihanda nito. Matapos nun, ay minando naman siya ng kanyang tita sa ikalawang palapag ng bahay. At doon itinuro nito ang kanyang tutulugan. Masasabi ni Stella na swerte siya dahil bukod sa mabait ang kanyang tita, ay talagang hindi siya nito itinuturing na isang katulong lamang. At hindi rin mabigat ang trabaho niya ha, dahil maglilinis lamang siya sa, sa loob ng bahay nito at magluluto. Nang maiwan pa nga si Stella at umalis na ang kanyang tita, hindi na nagsayang pa si Stella ng oras. Agad siya naglinis sa bahay at sinimulan ang pag-ayos sa kusina. Pati ang groceries na hindi pa maayos ay agad na nga niyang nilagay sa ref at sa hanging cabinet. Nang makalabas naman, muling kinuha ni Stella ang yon, ang mop at doon nagmap sa sala. Nandun si Rex sa sala at patay na rin ang T V. At kaya naman sinimulan ni Stella ang paglilinis, ngunit ilang minuto lamang ay nagulat siya nang bumalik ito sa sala. At naupong muli, binuksan ang T V at nanood. Ngunit naisip ni Stella na ipagpatuloy na lamang ang pagli- paglilinis sa harap nito. Dahil kung titigil siya ay sayang naman ang oras. Naging tahimik ang ginagawa niya. Pero halos dapuan si Stella ng hiya nang maramdaman at makita niya kung paano ito tumitig sa kanya. Tila ba hindi ito naiilang? Para bang kinakabisado nito ang detalye sa kanya. Ilang taon ka na, Stella? Tanong ni Res na nanatili ang tingin kay Stella. Ah, nineteen po. Ah, dalaga ka na pala. May nobyo ka na ba? Po? Utal na tanong ni Stella. Sabi ko, may boyfriend ka na ba? Um, wala po. Wala pa po sa isipan ko. Mabilis na sagot ni Stella.
Mabuti naman, huwag kang mag-boyfriend dahil hindi maganda yun. Nagtataka man, tumango lamang si Stella at ipinagpatuloy ang paglilinis. Matapos nga siyang maglinis, ay inabot siya ng alas singko at naisip niyang magluto ng adobong baboy at magsaing na rin. Matapos nga noon ay tumaas naman si Stella upang maligo. Ngunit bago makarating sa kanyang silid, madadaanan pa muna ni Stella sa silid ang kanyang tita at tito. Sa hindi nga inaasahan, doon ay halos kilabutan ang buong katawan ni Stella patungo sa kanyang ulo nang makita ang asawa ng kanyang tita Lori, si Res. Nakahiga nga ito sa kama kasama ang isang babae. Babae na masasabi ni Stella dahil hindi ito ang kanyang tita Lori. Sa takot ay mabilis na pumasok sa silid si Stella habang patuloy ang kabasa, kaba sa dibdib dahil sa nakita. Nang lumabas muli si Stella, pasado alas nuwebe na ng gabi. Anhin mang kalimutan ang nangyari, hindi niya yun magawa sa sarili. Sumabay ka na, Stella, wika ng tita Lori ni Stella. Hindi pa nga agad nakasagot si Stella dahil kita niya ang matalim na titig sa kanya ni Res na abala sa pagsubo ng kanin. Kain na, Stella, wika pa ni Res. Sa kaba, sumunod na lamang si Stella at naupo sa hapag. Gabi na nga nang makauwi ang kanyang tita Lori, kaya naman madalas ay gabi na rin maghapunan. Naging tahimik ang pagkain ni Stella noon. Matapos kumain, agad na tumaas ang kanyang tiya. Ngunit mas kinabahan pa nga si Stella nang hindi umakyat sa, is- sa itaas si Res at nanatili ito sa kusina. May nakita ka kanina, tama? Kalmadong tanong ni Res kay Stella. Um, hindi, wala po. Pagsisinungaling nga ni Stella. Halos kapusin si Stella ng paghinga nang mas lumapit si Res sa kanya. Gustuhin man niyang tumakbo ay tingin niya hindi na niya yun magagawa. Huwag kang maingay ha. Huwag mo akong isusumbong sa tita mo. Ani ni Res at hinawakan ang pulso ni Stella. Sa takot ay tila nanigas ang katawan ni Stella at nag-ugat ang paa niya sa marmol na sahig. Hindi pa man nakakabawi sa pagkakahawak ni Res ay mas lalo siyang kinilabutan nang dampian siya nito ng isang halik. Halik na sa una ay naging mababaw lamang. Nang magtagal naman ay kakaiba na ang nararamdaman niya. Ang ganda mo, Stella, bulong ni Res. Hindi naman umimik si Stella at iniwas ang tingin. Ngunit binalik lamang iyon ni Res sa kanyang harapan ang magandang mukha ni Stella at hinalikan ang dalaga. Sa una'y pumapalag pa si Stella, ngunit sa huli, nadala na rin siya.
Ngunit naputol ang ginagawa nila. Nang mayabag silang naulinigan pareho na pababag, pababa ng hagdan. Agad na itulak ni Stella si Res at ito naman ay agad na lumayo kay Stella. Nang maiwan nga ng mag-isa ay napapikit ng mariin si Stella. Ramdam niya pa si Res kahit wala na nga ito. Ngunit naisip ni Stella na mali ang kanyang ginawa. Kapag nalaman iyon ni Lori, tiyak na palalayasin siya nito. Ayos ka lang, iha? Tanong ni Lori nang maabutan si Stella na nasa kusina. Namumula ang pisngi mo. Ayos lang ho. Tatapusin ko na ho itong mga hugasin at tataas na rin po ako pagkatapos. O sige, bilisan mo't gabi na, magpahinga ka na, wika ni Lori. Agad na tinapos ni Stella ang mga hugasin at muling umakyat sa kanyang silid. Ngunit sa gabing iyon ay tila ba hindi siya pinatulog ng mga alaalang ginawa nila ni Res. Halos umaga na yata na makatulog siya. Katulad nga ng isang katulong ay alas singko pa lamang agad na siyang bumangon at nagtungo sa kusina. Pero katulad nga ng hindi inaasahan ni Stella, kita niya si Res na tahimik na nagkakape sa isang lamesa. Kamusta, Stella? Nakatulog ka ba kagabi? Tanong ni Res at humigop ng kape sa tasang hawak. Hindi umimik si Stella, hindi pinansin si Res. Nilampasan lamang niya ito at nagtungo sa lutuan upang magsimula na nga magluto ng agahan. Pero hindi pa nga nakakalayo ng hakbang ay agad siyang nahawakan ni Res na naging sanhi iyon ng pagkakaupo ni Stella. Kinakausap pa, kisa, pa kita, Stella, sambit ni Res na may halong babala. Baka po kasi makita tayo ng asawa niyo. E palalayasin niya ako, sambit ni Stella. Kita ni Stella ang pagngiti ni Res sa kanya. Tila ba may napagtantong bagay at muling humigpit ang pagkakayakap sa kanya. Hindi naman niya tayo makikita, basta't hindi ka magsusumbong sa kanya. Hindi umimik si Stella at nanatili ang pagkakaupo sa tabi ni Res. Nang makakuha ng pagkakataon ng bawat isa, muli siyang hinalikan ni Res. Ngunit sa pagkakataong iyon, iba ang nararamdaman ni Stella. Ngunit nang matanaw ni Stella ang orasan, five thirty na't malapit nang bumaba ang kanyang Tita Lori. Doon ay mabilis siyang tumayo agad at nag-ayos ng sarili. Ano? Ayaw mo na ba? Tanong ni Res na nagulat sa pagtayo ni Stella.
Magluluto pa ho kasi ako. Eh baka bumaba na rin po yung asawa niyo. Wika ni Stella at nag-iwas ng tingin. Tumango lamang si Res at umalis. Matapos nga noon ay napahinga na lamang o napahinga ng malalim si Stella. Nagsimula ng magluto ng makakain para sa agahan. Sa totoo lamang ha, imbes na pagsisisi ang naiisip ni Stella, ay mas iniisip niyang baka mahuli sila dahil tama at aaminin ni Stella na nagugustuhan na niya ang ginagawa nila ni Res. Kain na, Stella. Mamaya sumama ka muna sa akin ha. May utos lamang ako sa'yo. Hindi ba't parang labas na yan sa trabaho ni Stella, Lori? Sabat ni Res sa asawa. Hindi naman yun magtatagal, love. Papauwiin ko rin dito si Stella upang makapagluto ng makakain mo. Ani ni Lori. Hindi ho, ayos lang ho ako kahit saan. Sasama po ako sa inyo mamaya. Si Stella nang maramdaman niya ang pag-init ng ulo ni Res. Nang matapos nga ang agahan, ay agad na naligo si Stella at ganoon din naman si Lori. Nang matapos maligo, nagbihis lamang siya ng isang kulay puting dress na hanggang tuhod at nilugay ang buhok na hanggang balikat. Muli ay lumabas siya sa kanyang silid at doon ay bumungad sa sala si Res at si Lori. Agad na nag-iwas nga ng tingin si Stella nang makita ang paghagod ng tingin sa kanya ni Res. Tara na, ani ni Lori. Ngumiti si Stella at sumunod kay Lori sa trabaho. Doon ay may pinadeliver lamang sa kanya ang kanyang tita Lori sa kabilang bayan. Matapos nga iyon ay bumalik siya sa printing shop at muling tumulong. Hindi naman nakakapagod ang trabaho dahil nung magtanghali ay pinauwi na siya ni Lori. Bago umuwi pa nga ay nagtungo muna si Stella sa pamilihan upang bumili ng karne at mga gulay. Naging matagal rin ang pamimili niya ha dahil linggo at maraming tao sa tiyangge at iba pang pamilihan. Matapos nga makalabas sa loob ng palengke ay nagtungo naman si Stella sa Toda upang kumuha ng sasakyan. Ilang minuto nga rin ang nag- naging biyahe bago siya nakauwi ng bahay. Nang bumaba nga sa motor ay agad niyang kinuha ang mga pinamilit nagtungo sa pinto. Pero bago pa, pa man makakatok sa pinto, halos sumabog na ang mga pinamili ni Stella nang hilahin siya papasok ni Res. Dalian mo, Stella. Miss na miss na kita. Sambit ni Res at agad na hinila si Stella. Binigyan ng halik ito sa labi. Yung mga pinamili ko ho, wika ni Stella. Ngunit, hindi na iyon pinansin ni Res. At doon ay halos magulat si Stella nang gawin ni Res ang bagay na yon na makakapagpabaliw sa kanya. Hindi nga niya malaman ang gagawin ng mga oras na yon. Bago lamang sa kanya ang ganoong pakiramdam. Sa pagkakataong iyon, halos makalimutan ni Stella na makasalanan ang ginagawa nila ni Res.
Lalo na maabot niya ang dulo. Ngunit hindi doon nagtatapos dahil ginawa ni Res ang bagay na sabay nilang mararating ang dulo. Pigil na pigil pa nga si Stella na maglabas ng ingay sa kanyang labi at masasabi niya na talagang masaya naman palang gawin ang bagay na iyon. Paulit-ulit iyon na nangyayari hanggang sa magdilim at nang matapos ay katulad ng gawain ni Stella, nagluto siya ng ulam para sa hapunan. Alas nuwebe ng gabi ay dumating na rin si Lori na walang kaalam-alam sa nangyayari sa kanila ni Res. Mukhang pagod ka ngayon ah, Stella? Tanong ni Lori. Nang mapansin ang tila bagsak na katawan ni Stella. Um, sa biyahe po siguro, pagsisinungaling ni Stella. Kaya naman dapat wag mo siyang dalhin sa trabaho mo, Lori. Dito na lamang siya sa bahay. Sabat naman ni Res. Sinang-ayunan naman iyon ni Lori. Doon ay sa araw-araw na pagtatrabaho ni Lori para sa asawa, ay iba ang ginagawa nito kasama si Stella. Walang tigil na ginagawa nila ang bagay na iyon.
Shout out sa lahat ng listeners ng ating programa na sina Leo Mamalyas, Naima Mirel M C one B, Renato Pertudo, Zilong Basic, Jeffrey Hipolito, Rudy Pelayo, William Casasola, Joaquin Junior Llamanzares G, Boy Lati, Benedict Estrella, Ferdinand Paran, Hernani C F six, Onier Molacada, Cerilio Duran, Mariano Rojas, Diosdado Tala, Reggie zero three zero seven, Hernani C six F, Fred Franco Co, Joey Bakita, William Casasola, Norman Dangsky, Randy Mendoza, Hesoyam nine, Max Ga, Joaquin Junior Llamanzares, Reynald Niemes, Silent Watcher, Larry Reyes, Roldan Braulio, Elias Domingo, Eileen Andarme, Arnel Grefalda, Lydia Bacus, at si Denver Tashiro. Hanggang sa muli!